Ay, hello po. Good morning. Good morning, Chuba. Ayan. Good morning po. Ayan po, maulan na umaga sa atin lahat. At may bagyo po tayo, guys. Ayan. Tingnan niyo po, guys. Grabe yung hangin. Nagkabali-bali na po yung mga kahoy doon. Ay! Ay! Ang lakas ng hangin, guys. Ayan. Hindi ako makalabas para buksan yung tindahan kasi nililipat-lipat na yung hangin. Ayan, ang lakas ng hangin. Oh! Grabe. Ano? Papaulan ka! O M G. Ay, mga bata ito, mga na, nagpapaulan. Ayan guys, ang lakas ng bagyo. Umaga na, pero may bagyo pa. Ayan. Kita nyo guys, ang lakas ng hangin. Ayan, ito na yung punong yun, ah. Nagbagsakan na guys. Ayan. Ay, yung malaking puno, sumasayaw-sayaw na. Ayan, grabe yung hangin. Yung iba po, nagbagsakan na. Yung puno dito sa amin sa likod, ewan ko. Parang bumagsak na din. Ayan. Ay, ayun pala. Nagbagsakan na guys. Ayun, sa likod. Buti hindi nabuwal yung aming mangga. Ayan, oh, delikado sa ating bahay. Baka bumagsak. Ayan, oh, ang lakas ng hangin. Ay, kawawa na yung mga gansa ko. Ay, pumasok sa loob ng mga gansa ito. Oh, grabe hangin. Tayo makapasok guys. Ayan. Ah, naggatas ka na, bebe? <laughs> Ayan. Maaga rin nagising yung mga anak ko kasi nililiparan yung bubong namin, guys. Ayan.